Alright, andito kami ngayon sa kay Maria Aurora. Ayan, kung makikita niyo yung bundok na yun, yun yung Cagayan. <laughs> Magmula dito sa kinatayuan namin, talagang malalim siya. Pero wala siyang kapuno-puno. Kaya siguro bawal dito yung mga malalaking truck, bawal. Ang nakakaano dito is mga four wheels na mabababa and motorcycle and tricycle. Sa kabila niya naman ay ilog. Oh yes. Doon nakakadaan yung mga truck sa kabila, yan oh. Yan, si Kuya El Presidente, yan oh. Tapos na doon, bahala na. Alright, 10 minutes na lang, nasa Baler na kami kung saan ay nandito muna kami sa isang tulay at kailangan namin magpa-picture-picture. So ito yung tubig. Wow, tubig. Tapos yung mga bulubundukin na may mga ulap. Wow, ulap. <laughs>
Tingnan mo, tingnan mo.
Ah.
Bundok.
Bundok.
Wow! Bundok.
<laughs> Wow! Sabi ko naman sa'yo, Lobito!
Ano ka ba naman?
<laughs> Alright, andito na kami sa Baler kung saan eh piyesta rin dito. So makikikain muna kami dito kung saan pwede. Nawa ay may magandang loob na mag-offer sa amin ng pagkain. Abay, hindi namin tatanggapin yan. <laughs> Joke lang. Ayun, 7-Eleven, talagang kaming dalawa ni Kuya ay antok na. <laughs> Oo nga, no? Bakit kaya? <laughs> Ano sa'yo, lipubitan?
Yes, kuya.
Okay, libre na kita.
I love you.
Ayan o, 7-Eleven.
Ba't ganito 7-Eleven?
<laughs> Bibili muna kami ng palakas. Ayan o, Via Reserva to Baler. <laughs> Dito? <laughs> Alright, finally, nandito na kami ngayon sa Baler, Aurora. So, didiretso pa rin kami doon sa plaza para magpa-picture doon sa arko ng Baler.
Zebra tayo dito, zebra.
Zebra. Okay.
Alright, nakarating din sa Baler kahit hindi lobat na cellphone ko. Bullshit talaga. Uy. Ha? Oh, para sure. Ano, dalawa. Asan yung ano ko? Saan ko na ilagay? Yung plug. Wala dito. Welcome to Baler, Aurora Province. So, ito yung first checkpoint and first destination namin dito sa North Loop League, kung saan ay kasama ko pa rin si Kuya Mario, ang nag-iisang El Presidente. Lamang ang may alam. Walk walk. Si Kuya, patayo-tayo pa ang paa. Okay, pupunta kami ngayon doon sa plaza para doon magpa-picture ng I Love Baler. Alright. Alright. Ayun guys, papunta na kami ngayon ng Aparri. So, baka hindi namin kayanin ngayon mag-Aparri. Baka sa Tuguegarao na lang muna kami maghanap ng matutulugan at doon magpahinga. So magmula dito sa Baler ay nasa 7 hours ang biyahe papunta ng Tuguegarao. Then hindi namin siguro kakayanin kasi alas 10 na. And ha? Sapang Beach. Pipicture tayo? Wag no? Ikaw. Selfie na lang. Selfie.
Wala na, ubos na. Ubos na eh. Yan, Mario Montalban.
Wala akong sticker, mga pogi.
Janitor yan.
<laughs> Shout out muna sa inyo sa mga taga barangay Sabang. O ano, shout out. Ano? Thank you. Wala kami, wala sticker eh. <laughs> Yeah.